Bago ang lahat, ang aming pong taos-pusong uh, pakikiramay. Pwede yung pakikwento sa amin yung pangyari.
Nasa Nueva Vizcaya po ako.
Okay.
Ang kasama po nung kinakasama ko yung dalawang anak ko pong lalaki. So yung anak ko pong lalaki na thirteen years old, siya po ang nakasaksi lahat ng pangyayari dun sa krimen.
Yung pamamaril, saan po naganap?
Sa harapan po ng tindahan ko na ihaw-ihawan.
Umaga po ito, gabi.
Alas kwatro po ng hapon.
Nakita po nung anak nyo yung kung sino yung bumaril.
Nabosesan lang daw po niya kasi mga naka-helmet daw po at naka-mask.
Ah, naka-helmet. Ano po to, riding in tandem? Anong sakay?
Ano po, yung bumabaril po, gan-, yung inutusan ng boss namin. Tapos yung driver po, pinaka-boss namin.
So identify nyo na agad yung suspect
Yun po yung sinabi ng anak ko, nakilala daw po niya sa ano.
sa boses.
Po.
Bakit nagsalita ba yung gunman ha bago ma- ma-
Nagtanong daw po yung gunman kung yun daw po yung target.
Ah, tinatanong, sino po tinanong ng gunman?
Yun pong driver ng motor.
Ah, sa harapan kasi ng ihaw-ihawan ninyo, ano. Tapos tinanong ko yan yung target na boses ng anak nyo.
Apo.
Kahit na naka-helmet.
Apo.
Tapos, nung na, na positive na yun talaga ang target, saka pinagbabaril.
Apo.
Ano sabi po ng mga pulis natin na nag-iimbestiga sa kaso?
Yun nga po sir, dinala po namin, inquest na po sana namin sa Taytay. Dinismiss daw po nung piskal. Dahil hindi daw po sapat na ebidensya yung nakuha sa mga chat sa cellphone sa kapatid nung prime suspect.
May, na, may nakuha pong cellphone?
Opo. Sa kapatid po nung prime suspect nila.
Ano po yun? Okay, ano po nakalagay doon sa cellphone?
Yun talaga pong ano, yung usapan na po nila na papatayin yung asawa ko.
Nandun sa cellphone yon.
Opo.
May ebidensya sa cellphone na nagsasabi na pinagpaplanuhan na patayin itong inyong live-in partner.
Pinagpaplanuhan na po nila.
Tapos yung boss na bosesa ng anak ninyo, yung gunman, hindi po tinanggap ng piskal at binasura.
Opo. Opo.
Yung amo po, sabi nyo, amo ang nagpapatay. Amo, bakit po ipapapatay ni amo ang kanyang tao?
Kasi po pinaalis na po kami dun sa tinitiran namin.
Ah, lupa. Okay, away lupa to.
Yung lupa po sa kanya. So ang gusto po namin mag-asawa, bayaran niya lang yung bahay at saka yung serbisyo po namin na three years sa kanya.
O dap- dapat lang naman talaga.
Opo.
Kasi may batas tayo dyan na kapag uh, ikaw ay nakapag, uh, nakagawa ng development sa isang property, kahit na sabihin natin na hindi ko may-ari niyan, eh nakatiwangwang lang yan, tapos pumasok ka dyan, after so many years, hindi po palag yung may-ari, at nagpatayo ka ng struktura doon, pag pinaalis ka, babayaran yung structure na uh, pinatayo mo.
Opo. So nagkabarang, nagkabaranggayan na din po kami.
Dapat may compensation, ganun yon.
Tatlong beses po siyang hindi umattend sa barangay.
Ano pong pangalan ni, ni Amo?
Roger Villarmo Marina, Malinag po.
Okay. So, base po dun sa testimonya ng anak ninyo, si Amo mismo ang may kagagawan.
Opo.
Ano pong trabaho ni Amo?
Ano po siya, nagbebenta po siya ng mga lote-lote na lupa. Bumibili po siya farm lot. So, ibebenta niya po by lote yun, sir. Romer Realty po ang pangalan ng ano niya, company.
Ah, realty. Ah, Buboy, magandang hapon.
Magandang hapon po.
So, sorry ah, ito maitatanong ko sa inyo. Ah, kung hindi mo kayang sagutin, okay lang. Maintindihan ko. Ah, pero kung kaya mo, then much better para magkaroon ng linaw ito mga pulis na nakikinig ngayon. Ah, on air tayo ah, para makatulong sa ginagawa investigation sa pagpaslang doon sa ah, kinakasama ng mami mo. Ah, ano yung narinig mo, Buboy? Sabi ng mother mo, meron ka raw narinig bago mangyari yung pamamaril?
Opo.
Ano yung mga narinig mo?
Sabi po nung boss po namin, dinuro niya po si Papa. Tapos sabi niya, barilin na daw po si Papa.
Sinong sinabihan nung sinasabi mong boss na barilin si Papa?
Yung nakaangkas po.
Nagmamaneo, yun yung boss. Pero paano mo nalaman na yun yung boss? Eh, naka-helmet naman.
Narinig ko po yung boses niya.
So, kilala mo yung boses.
Nakilala. Opo. Saka po yung motor niya.
Ah, yung motor. Okay. Identified mo yung motor niya. Kilala mo.
Opo. Opo.
Okay. So, ang sinabi, barilin mo, sinabi dun sa angkas, so yung gunman ay yung nakaangkas, binaril ng nakaangkas.
Opo.
Tapos noon, umalis na sila.
Opo.
Nandoon ka, gaano ka kalayo sa insidente?
Mga, mga tatlong di pa lang po.
Okay, so rinig na rinig mo yung pangyari.
Opo.
Bukod sa'yo, meron pa bang ibang mga nakita?
Opo, yung mga ano po, tricycle driver. Yung mga kasama po ni Papa doon.
Okay, so maraming testigo. Kasi alas kwatro ng hapon to, so uh, nakita siya ng mga testigo, yung motor, description, et cetera. Uh, meron ka napansin na plaka doon sa motor, Boboy?
Wala po.
Sargento, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Kinukumusta lang po namin kung uh, ano na pong nangyari doon sa ginagawang investigasyon sa pagpaslang po uh, sa biktimang si Romelito de, del Castillo, sir.
Ah, sir, ah, kinukumpleto lang po namin yung pa- mga papel at ah, kung may madagdag pa kami na ebidensya na mas magtuturo doon sa mga suspect, ah, maidadagdag po namin. At saka yung itong angkas, eh, pina- inaano pa namin kung inaalam namin kung sino da talaga yung angkas na yon.
Okay. Una, sir, um, marami raw nakakita.
Ah, yes sir, ah, yung nakakita po nung time na yon, ah, actually tatlong tricycle yung andun. Isa na yung sa biktima, tapos may dalawa. So nung tinatanong ko, ah, sila daw ay dalawa ay nagkikwentuhan nung time na yun at nakatalikod sila.
Okay.
So ang impormasyon na makukuha ko, ah, baliwala din po yung kanilang maibibigay.
Hindi, may plaka sir. Walang, walang, hindi na plakahan yung motor.
Wala sir daw plaka ang motor. Ah, accordingly.
May C C T V ho ba doon sa lugar?
Hindi gumagana ang napunta namin sir, pero medyo malayo na yung sunod na ano, ah, ang may-ari sir ay hindi doon nakatira. Hinihintay pa namin na bumalik. Pero yung sa tindahan sir na malapit ay negative kasi ano lang yun.
Okay.
Ah, sa ano yun, yung sa cellphone nakakabit, hindi pa daw na i-connect.
Wala man lang nakakita sa description ng motor? Bukod doon sa bata.
Ah,
Kasi yung sabi ng bata, itong si Buboy, eh, identified niya na yung motor na ginamit ay motor daw ng amo ng papa niya.
ah, yun nga sir yung naging problema namin. Siguro ang iba na mga tinatanong namin, maaaring nakakita pero natatakot. Kaya pag tinanong mo, sinasabi nilang hindi ni- hindi daw sila nila nakita saka porque nakatalikod daw sila o malayo sila sa lugar. Ganun ang mga sinasabi sir.
Okay. Kasi sir, kung tutusin, meron tayong motibo, ano? Yung sa lupa, matagal na pinapaalis, ayaw nila umalis, pero ang gusto bago umalis.
Yes sir, yes sir. Meron po. Yes sir. At may mga tawag, may mga tawag na rin, may mga patawag din yung biktima sir sa ano eh, sa barangay, ah, sa sitio chairman, o may mga ano din yan siya.
Correct. Correct. Di ba sir? Now, meron daw pong kayong nakuha na mga text messages sa cellphone ng kapatid nitong suspect?
Yes sir. Yes sir, ah, actually nakuha namin yung kapatid ng suspect kasi ganito nangyari sir. Ah, ah, pinalo up namin yan, pununtahan namin ang bahay ng prime suspect. Asos, ang naabutan namin doon ay yung kapatid.
Mm-hmm.
So habang tinatanong namin itong kapatid, ah, may tumawag.
Mm-hmm.
Ngayon, ah, sinabi ng mga pulis na pumunta doon, ah, sige sagutin mo, bro, wag mo sabihin na may pulis dito at lakasan mo yung loudspeaker.
Mm-hmm.
So nilakas po ang loudspeaker. Narinig po mismo tumawag itong kalaguyo o kinakasama ng prime suspect. At ang sabi doon sa kapatid, ah, ano, ah, ah, huwag kang matakot diyan, huwag ka lang magpahalata.
Mm-hmm.
Sa, sa mga sinabi yun eh. At saka ano, ah, tapos na, ah, wala na tayong problema, tapos na. Yun yung mga sinasabi doon sir na hindi ko lang gaano ma-memorize lahat, pero yun ang mga sinabi na narinig ng ano.
Okay. Bukod po doon sa mga sinabi na rinig, meron ho ba mga text messages?
Ah, sa text messages sir, ah, ano, messenger sir, ah, napicturan ko siya. Pero dahil messenger ngayon, na-delete na kaagad din ng ano after nung siguro nalaman niya na huli na ito namin yung isa.
Okay, pero na-screenshot niyo po. So no, ano po yung na-screenshot niyo po doon sa ano, messenger, sir?
Yes sir, na Ayun yung conversation po sir ng ano ng kapatid at uh, yung hinuli sana namin.
Ano pong conversation po yun na yun, sir?
Basta may conversation sila na sige, mas mabuti nga yan tol, ah, patayin na natin, parang ganun ang magiging ano doon na pinaka.
Patayin. May binanggit po na pangalan kung sino papatayin daw.
Wala po eh. Basta ang ano, usapan nila sa mag-asawa eh. Hindi siya malinaw kasi yung pangalan doon ay hindi nabanggit.
Okay.
Ahas po ang tawag nila sa asawa ko.
Mm, ahas, ahas yun, isa na yun.
Sa ka-live-in ko po. Ah.
Ahas ang... Oh, so may nabanggit doon na word ahas.
Oo, y- yung, yung ang ahas, parang ano yung nakita ko roon.
Okay. So yung... So alam na alam na sa ng maraming tao na si Ahas is the victim. Yun ang alias na binigay ng amo sa kanyang tao, the victim.
Ah, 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 yun lang sir yung...
Parang binigay ng, binigyan ng code itong
Opo.
Oh, yes sir, yes sir.
victim.
Oh.
At marami po nakakaalam na yung, yung code na ahas, yun ay para kay victim na ang nagbansag ay yung amo. Tama? Parang ganon?
Ang nakakaalam lang din nun sir yung kapatid na si Rudy. Kasi sila lang naman ang nag-uusap-usap sir eh. Yung si Rudy yung hinuli namin.
Okay. Sir, meron kayong mga na-recover ng mga basyo ng bala?
Yes sir, doon sa ano, sa pinaka-crime scene.
Okay. At ano pong ginawa nyo doon sa basyo ng bala? Pina-forensic nyo na po?
Ah, uh, yun po ay kinulik po yun ng SOCO sir para sa examination nila.
Okay.
At yung
Gumawa na po kayo ng matching sa SOCO na yung kung may mga baril ba na pag-aari nitong uh, sinasabing amo, and baka nakalisensya yun sa Crame at i-cross-matching nyo doon sa basyo ng bala na na-recover, na kalibre ng bala.
yes sir, ah, hmm. Nag Yes sir, ah, request na rin ako kung may may lisensyado na baril ang ang suspect at kung mayroon man, ah, hindi pa po naka ano sa amin yung ano sa firearm.
Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
binasura ng piskal yung uh, mga sinumite ng pulis na mga ebidensya, yung screenshot, uh, yung uh, pag-uusap sa telepono, yung boses na sabi ng bata uh, na uh, bosesa niya na yun ay amo ng kanyang papa at plus yung motibo na pinapalis sa lupa, ayaw umalis at uh, nagkabaranggayan, et cetera, et cetera.
Opo, Senator. Yung complaint po nila. Yes. Yes po, Senator. Yes po.
What do you think?
Yes.
Anong take mo?
Uh, I have to check po, Senator, kung nasubmit ba po nila, uh, for example, a sworn affidavit mula, mula po dun sa...
Nasabit tatay. Uh, Sarge, nasabit mo lahat yon, Sarge, yung mga binanggit ko?
Sinubmit namin pero nung ni-review hindi na po siya tinanggap kasi yung ah, pagkuha daw ng screenshot at nagpa yung pinalakas yung yung boses sa cellphone ay against self-incrimination at saka illegally obtained yung nakuha namin dahil galing sa suspect.
Oh, kasi para nag-eavesdrop kayo doon sa pag-uusap.
Yes sir, ga- galing po kasi sa suspect saka pinalakas ng pulis yung ano yung speaker noong kinukuha.
Okay. Yung boses nung, nung nabosesa ng bata, hindi rin tinanggap ng piskal yun.
Na boses.
Ah, actually sir, ah, ang advice ng fiscal ay hindi inquest, hindi i-inquest yung ah, accomplice, ah, irregular filing. Kasi since na doon sa ano sa yung nahuli namin ay hindi siya ang prime suspect.
Okay. Attorney Garrett, anong legal point of view mo rito?
Yes po, Senator. Ah, ang sa akin po, Senator, ah, I'll have to agree with one point na dapat i-preliminary investigation po siya kung gusto po natin ipuntirya is yung mastermind or yung may-ari po ng lupa na nagpapaalis po doon sa biktima.
Mm-hmm.
Ah, that way po, we can present more evidence. Ah, for example, Senator, ah, dapat makita po natin dyan yung sworn ah, statement, affidavit, in an affidavit form ng witness po na thirteen-year-old, plus kung may makukuha po sila magko-cooperate sa maraming nakakita, especially identifying po yung plate number ng motorcycle and other pieces of evidence po, no, uh, to, in order to establish reasonable certainty of conviction. Uh, mataas na po kasi ngayon ang standard ng ating D O J before sumampa sa korte ang isang criminal case.
Mm-hmm.
So we will have more time to gather evidence and to present it in a way na katanggap-tanggap po kay Prosec.
Mm-hmm.
Uh, we just have to make sure, Sen, na maganda po yung sinabi nyo, yung registration ng baril is a huge factor also para malink po natin yung gunman doon sa crime po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, yung forensic, ano, yung forensic muna, yung, yung basyo ng bala.
Yes po.
Sargento, ano pong kalibre ng baril ang ginamit? Base po dun sa basyo ng bala na re- na-recover niyo po, sir. Anong kalibre po?
Ano, ah, forty-five, caliber forty-five po.
Caliber forty-five. Nasubukan niyo po mag-check sa Camp Crame, sa F E U, Firearms and Explosive Unit?
Yes sir, nag, ah, nag ah, through email sir, nag-email na kami. So uh, inintay lang po namin yung reply kasi ah uh, ni-request ko po kung uh, re- may registered firearm itong mga suspect namin na na i-mention.
Mm-hmm.
Ah, wala pa pong ano, kung hindi ko ano kung kaya, baka bukas mo ano.
So, so Attorney Garrett, kung ganun rin lang pala, medyo mahirap-hirap ang, it will be an up, up, uphill battle for uh, the uh, prosecution, itong victims, family ng victim lalo na, na hindi tatanggapin yung na-screenshot ni Sargento kasi it was uh, not appropriately obtained, if that's the right word for it, plus yung pinalakas yung uh, boses, I mean yung telepono pina-speaker, tapos pinalakas yung conversation, not acceptable daw yon sa korte.
Yes po, Senator. Opo. Yes po. Ah, yes po, Senator. No, ah, may tinatawag tayong doctrine sa ating constitutional law. Tawag nila yung fruit of a poisonous tree. Ibig sabihin, hindi po pwedeng tanggapin ng ating ah, prosecution service ang mga ebidensya na labag po sa constitutional rights ng isang tao. Pero meron pa rin naman, naniniwala naman po ako, Senator, na malakas pa rin po.
So wait a minute, let, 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 let me butt in.
Yes po.
Paano kung yun na lamang ang pinaka-ebidensyang available?
Yes po.
Yun na, na lamang ang meron ang uh, ating kapulisan o ang mga investigators na para uh, magkaroon ng linaw yung kaso.
Yes po.
Wala bang exception to the rule?
Ah, ah, dahil wala pong exception, Senator, as long as it is still a violation of the Bill of Rights natin, ng Article three ng ating Constitution.
Diyan?
Ah, wala po exception dun po sa doctrine na yon. So we'll have to find other pieces of evidence po. Ah, dito naman po, we still have the ah, firearm database ng F E O po natin. Plus we also have the eyewitness account of the thirteen-year-old po na naka-witness ng shooting itself. Um, we also have other, siguro other witnesses po, no? Since it's in broad daylight, sa tapat po ng ihawan nangyari, uh, I would suggest that our police invite yung mga witnesses for questioning po under custodial investigation para madagdag po ang kanilang testigo sa kaso.
Siguro, I, I don't know, uh, this might be a long shot, Attorney Garrett.
Yes po.
Dahil hindi ito unang pagkakataon na nakatanggap ako ng ganitong klaseng scenario. I think many, many years ago, at ang, ang co-host ko pa rito si Ninya Taduran, almost the same eh.
Yes po.
Uh, may pinapatay and then na-recover ng mga pulis yung cellphone at doon sa cellphone may mga conversation tungkol doon pinapapatay yung victim. Hindi tinanggap ng korte dahil nga doon sa sinabi mo doctrine na it was illegally obtained.
Yes po. Yes. Yes po.
So is it, how about pag-aralan natin na amendahan yung batas na yan as long as hindi naman puwersa, as long as hindi ninakaw yung ebidensya and uh, bumulaga lang dyan yung cellphone at uh, habang ini-interview yung, yung suspect na napakinggan yung mga pulis, yung pag-uusap, et cetera, et cetera. Dapat that is something na should be considered kung yun na lang ang bagay na para masolve yung case.
Uh, we will have to amend po yung constitution natin. So it will be quite a lengthy process para po ma-skirt natin yung prohibition under our Bill of Rights.
Mm-hmm.
Uh, pero yun nga po, sinasabi naman po nila ang constitution natin ay tinatawag nilang living document, no?
Okay.
Or uh, it's a document that is subject to change. So if you want to change it, Senator, uh, I would suggest po na we amend the Constitution para po may ganong exception po sa ating Bill of Rights.
In fact, kung maalala ko, yung kasong halos ganitong nangyari, unsolved na. Dead in the water.
Opo.
Kasi nga, hindi nga tinanggap yung mga ebidensya na nakuha sa cellphone. Kasi sabi nga, illegally obtained.
Yes.
And then, ito na naman, for the second time, illegally obtained or pinalakas yung boses, inutusan yung suspect, again, hindi ka tanggap-tanggap under that, that doctrine na binabanggit mo. Maybe it's about time na we have to look at it, study, and then amend it.
Yes, Senator.
Para naman, eh, mag, para dumating yung ganitong mga senaryo ulit, eh meron na makakahon.
There is a, uh,
Kasi kung ganito rin lang pala, palagi merong mga makalusot.
Yes po, Senator. Uh, in some point po, opo, Senator, no, in some point I agree kasi as a, ano po, uh, even in the practice of law po, mahirap po since walang subpoena power ang prosecution natin at ang may subpoena power ang korte.
Scot-free.
So, ma- minsan po napipilitan po talaga ang ating kapulisan na mag-violate ng ating mga Bill of Rights, no? And it usually ends up to the ano, dismissal of the case. Possibly, Senator, kung ayaw po natin i-amend ang Constitution, there's another workaround that I can think of na bigyan natin ng subpoena power po ang ating mga prosecutor, ang ating piskalya, para ipresenta po itong mga ebidensya.
Mm.
Ah, kasi po ngayon, Senator, again,
What do you mean subpoena power? Do, don't they have the subpoena power right now? Pi- Sinasubpoena ng mga prosecutor, yung mga suspect?
uh, not the same subpoena power po as the courts where they can request for certain pieces of evidence to be presented po. Ang subpoena power lang po ng prosecutor is to make a person appear para sagutin po ang complaint against him.
Aha.
So, medyo mahina po ang kapangyarihan na yon sapagkat hindi nila pwedeng ipuwersa, ilumabas sa isang legal na paraan yung mga evidence na alam nating nandyan naman po.
Oh, gets ko na. Gets ko na. Okay, ko- so bibigyan natin subpoena power ito mga uh, prosecutor para pag dumating ang ganitong klaseng sitwasyon, senaryo, pwedeng isubpoena ng prosecutor yung ebidensya na sinasabi ng mga pulis na nakuha sa cellphone.
Opo. Yes po, Senator. Uh, that would be a great addition to the power ng ating D O J mag-investigate ng mga crimes. Dahil sa ngayon po, kung hindi rin naman naakyat ng korte, wala rin pong may kapangyarihan mag-subpoena. So, nakakatago po sa, il- sa likod ng Bill of Rights itong mga criminals po natin in some way.
Correct. Yun nga. So, so sige, um, mag-file ka nga ng resolution tungkol dyan in aid of legislation para amendahan at pag-aral muna natin mabuti.
Yes po, Senator.
Magtanong-tanong tayo sa mga legal experts tungkol dyan and then isalang natin at uh, amendahan yung, yung batas na yan.
Yes po, sir.
Para, I mean, dagdagan natin ang kapangyarihan pala yung mga prosecutor para magkaroon silang subpoena power.
Yes po, Senator. Yes po, Sen. Uh, it will fall squarely within the Committee on Justice and Human Rights. So we will work on it po. Yes po.
Remind me tomorrow to talk to Senator Tolentino or Senator Pimentel pertaining to that.
Yes po, Sen.
I'm sure, I'm sure both of them will agree with us, especially kung may paliwanag natin na maayos.
Yes po. Yes po, Senator.
Sige. Thank you, thank you, Attorney Garrett.
Thank you rin po, Senator.
Thank you. Ah, Sarge,
Yes, sir.
sige po, continue lang po pag-imbestiga. Um, wala tayong magawa. Eh, meron nga tinatawag na yung doktrina binabanggit ni Attorney Garrett, kahit na ginagawa niyo yung trabaho ninyo, pero eh, hindi naman tama yung pagka-obtain ng mga ebidensya, kaya na-dismiss.
Yes, sir.
Kaya magkalap pa kayo ng mga karagdagang ebidensya po, Sarge.
Yes, sir. Yes, sir. Ah, ginagawa naman namin po hanggang ngayon po, sir.
Opo, alam ko po, Sarge, alam ko, the, you're doing your best at nakikita ko naman po yung inyong pagtatrabaho. At ako po ay uh, nalulungkot lamang na sa kabila nito pagsisikap ninyo, yung pagsis-, pagsisipag-sipag nyo dyan sa paggawa niyo ng tungkulin, eh hindi tinanggap dahil hindi nga tama yung pagkakuha ng ebidensya, ika nga.
Yes, sir.
Anyways, salamat, Sarge.
Ah, maraming salamat, sir, sa suporta ninyo.
Opo.
Maraming salamat po.
Babalikan lang namin kayo from time to time, Sarge. Mabuhay po kayo, Sarge. Magandang hapon po, sir. Sarge.
Magandang hapon po.
Ah, ma'am, ay mo naman yung mahabang pag-uusap namin. Pabayanan muna natin yung mga pulis uh, dyan sa Morong Rizal na gawin ng investigasyon. From time to time, tututok tayo. At uh, nang dahil sa inyo, um, papasa ako ng batas na para bigyan ng um, malawak na kapangyarihan ng mga piskalya na para uh, magkaroon ng subpoena power, which napaliwanag naman kanina. For the meantime, uh, ako po ay magbibigay ng financial assistance uh, sa inyo para sa pagpapalibing at kung ano pa mga kailangan. Saan po nakaburol ngayon yung?
Sa Cubao po, sir.
Sige po, sasagutin ko na po yung burol, sagutin ko na po libing, sagutin ko po lahat. Kahit na cremation, ako po ay magbibigay ng financial assistance po sa inyo.
Ano po, sir, gusto ko lang po mailipat po yung mga anak ko sa probinsya kasi po, hinahunting po kami nun.
Done. Sige po, ililipat agad-agad natin.
Pati po pag-aaral nila nasira na.
Major Florante Yu, Chief of Police ng Morong Rizal. Major Yu, magandang hapon po, sir. Major.
Magandang hapon po, sir, Senator.
Opo, uh, kanina po kausap ko yung inyong sarhento, Sergeant Michael Espanola, at pinuri ko nga po dahil masipag po yung inyong mga tauhan dyan sa pag-imbestiga.
Magandang hapon po.
Kaya lang, eh, hindi po tinanggap yung mga ebidensyang nakalap ng mga pulis ninyong masisipag. Anyway, what I'm uh, calling you for, uh, Major, is ma- masecure muna itong mga anak ni ma'am nandito sa aming complainant bago niya ilipat sa probinsya kasi mukhang nanganganib ng mga buhay. So I'll put it on your shoulder na para to make sure ikaw nang may responsibilidad to secure their safety.
Sige, sir, ah kunin ko na lang po yung details, sir, and then ah, gusto ko nga, sir, kausapin si, ano, si ma'am.
Off air, sir. Sige.
Sinabi ko, opo, opo.
Off air. Sige po. Ito, ma'am, punta ka na doon sa kabilang. Mas maganda off air. Huwag natin sabihin on air yung mga detalye yung pag-uusapan niyo ni Major para masecure kayo yung mga anak niya.
Okay. Okay.
Okay? Ako na pong bahala lahat ng gastusin, papunta probinsya and all. Okay? Sige po.
Thank you po, Senator.
Punta ka sa kabila.
Salamat.
Thank you po.